Ay, bumbero ma'am, tulo ka buok eh.
Ay sus Ginoo, meron
No, anak man ako nanawag kay
Siyempre.
dinala mo pa pala yung cellphone.
niya. Man dyan eh. Ah.
Ay,
Tita, ano? Tita, ah, tita. Yeah, tita, tita ko. I don't know who tita oh.
Oh Lord.
Akala ko nga parang sa second floor kasi parang
Ayan na, ayan na yung police. Ayan na, mobile.
Tsura ko na to.
First time namin guys.
Matulog na ba? Ito mga hindi, hindi kaaya-aya.
Naalala ko yung ano, yung umusok yung kwarto.
Guys, first time namin na yun, oh, nagkaroon ng sunog sa apartment namin.
Ano?
First time.
Tignan ito niya si Ariela. Mama, mama, gano'n. Gapanik na na gamay. Pero mo dyan mo naog, mo naog.
Saan kaya yung may
Dili ka na ulahi man ko wa siya mo una. Gi
Remember remember
Ay.
Ano man dili ni mo ma ano dito masighutan ang Oh my gosh.
last time this happened? I tripped on the stairs.
Sa, sa, sa hallway ba?
Man, mag-hello ka naman.
Balak ko balak ko pa naman matulog. Sayang
Ako nga, gusto ko pang
Nasigaw
matutulog ako.
kumain eh.
ako sa iyo, sa kanya, kasi siya ang nakasalubong ko pagpasok niya. Tapos pagpasok niya, pasok ako ng room. Tapos maya-maya lumabas ako kasi tatawagin si Gabe, nakatatlong tawag na ako para magpiano siya kasi
Ah.
Ah.
anong oras na.
Ah.
Eh may exam.
Ayun oh, si Ate Che. Oh.
Eh, pero wala pang schedule. Got a fireproof backpack.
How much on the table? It's flammable.
Tanawa na nag-review pang makagwang dito sa hallway oh. Ay sa
Oh.
Ay, ay, yung naog oh.
Ay, yung iba hindi pa bumaba.
I never get this.
Bakit nandun pa sa taas? Ano ba yan, uy?
Oh, Simples now.
Look at Tita Claire in the ano there. Oh, she's uh, she's uh, looking.
No, it's not Tita Claire's.
No, on the the top, on the top floor.
No, Tita Claire's on the other side.
Wala akong bitbit, eh.
On the other side.
Saan kaya, ano kaya yan?
Naku, naisarado ba yung bahay natin, ate? Ano?
I got my Ikaw ang last?
Ate, naisa, naisarado ba yon? Ha?
Ikaw ang last?
Hindi, kami si ate.
Ah, siya. Kasi may susi. Kasi sabi ko susi, Arbe.
Ah.
Wala akong susi.
Wala rin ako susi, wala rin ako nadampot eh.
Sa tagal mo dun sa loob wala ka namang
Hinihintay ka namin kasi ila-lock na yung door. Michael! Ganun pa kami.
Pwede ng ano, emergency.
Oh, that's No, kasi ang tagal niya. Sabi, ila-lock ni ano.
Wala akong susi na na ano eh.
Oh,
Akala ko nga kaya ka
Yung
ila-lock na kami.
bumalik.
laptop mo nga, hindi mo pa naisarado.
Oo nga, akala ko nga kaya ka bumalik,
Yung bag ko na documents nasa floor na.
Hindi, yung tsinelas.
kasi may kukuhain ka.
Wala, wala akong tsinelas. Kita mo, oh.
Hindi ko man din napulit. Napulot.
Tapos ang tagal ni Michael, sabi siguro may talagang sunog, sunog na.
Panik kay magbitbit lagi ka daw bitbit na nagkakisi-kisi na si Ariela.
Ang tagal mong bumaba, eh.
Okay, baho na jud kaayo. Maamoy na masyado, baho na masyado.
Kaya yun parang kuryente.
I don't Kasi hindi ako na, baho na kayo.
Parang kuryente, eh.
Ah, do, sa ano, sa may harap ng
Stop ko na to.
Tingnan mo yung tsinelas ko yung.
doorbell.